Aminin na bago pa lumabas. Eventually, lalabas at lalabas naman yan. Ang sabi ni Maharlika, eh, mga hindi matatapos ang June na hindi lalabas yan. Siguro, kapag umamin na siya ngayon pa lang, baka maintindihan pa ng taong bayan, eh, aminin na at humingi na ng tawad. No? At siguro, do the honorable thing. Resign. Wala nang linlangan. Wala nang, you know, paligoy-ligoy pa, no? Sino nag-destabilize sa administrasyon niya kundi siya mismo?
Hindi na kaya pagtakpan ng gobyernong ito ang patungkol sa pulburon video, kaya naman maging si Attorney Harry Roque ay nananawagan na na aminin na at patunayan na lang na tinapos na niya at hindi na gumagamit si B B M ngayon. At baka sakaling mapatawad pa siya ng taong bayan. Dahil nakapagtataka nga naman bakit oo at hindi lang ay hindi makasagot si B B M. Kaya naman lalo nadidismaya ang taong bayan. Ayon pa nga kay Attorney Harry Roque ay aminin na at mag-resign na.
Kapag lumabas yung pulboronic na yan, kada Pilipino maghuhusga kung naniniwala sila at hindi, at kung karamihan ay naniniwala, sa tingin ko, wala namang Pilipino na papayag na patuloy manungkulan ang isang tao na nagpupulburon sa pinakamataas na pwesto ng ating gobyerno na po pwedeng maging mitsa sa buhay ng napakaraming Pilipino, lalong-lalo na kung mali ang desisyon na makikipaggera o hindi. Pero ang aking panawagan, kung totoo naman yan, forgiving naman ang mga Pilipino. Aminin na bago pa lumabas. Sana nga, no, dahil trenta y uno milyong Pilipino nagbigay ng tiwala kay P B B M, sana nga hindi totoo. Mm. Pero kung meron naman yan at kung talagang gumamit siya, siya lang nakakaalam yan, he should come clean. Kung siya'y aamin siguro, no, dahil eventually lalabas at lalabas naman yan. Ang sabi ni Maharlika, eh, mga hindi matatapos ang June na hindi lalabas yan. Siguro, kapag umamin na siya ngayon pa lang, baka maintindihan pa ng taong bayan eh. Pero dapat hindi lang pag-amin, no? Kung totoo na talagang siya gumamit, eh kinakailangan ipakita niya na talagang nagbago na siya, no? Kasi ako naman, kung ginawa niya yan bago siya naging presidente, eh baka naman po pwede naman siyang mapatawad, no? Kung mapapakita niya na hindi na talaga yan nangyayari hanggang ngayon. Dahil napakada, napakadelikado naman kung ang presidente ay wala sa tamang pag-iisip at gumagawa ng mga desisyon. Eh ngayon nga, hindi natin medyo naiintindihan, no? Maraming beses na bumabalentong ang presidente, hindi nga natin alam kung bakit gano'n, no? Pero baka nga kung, uh, kung totoo itong uh, pulboronic video na ito, maintindihan na natin kung bakit siya bumabalentong, no? Dahil talagang uh, hindi nasa tamang pag-iisip. Pero hindi pa po natin alam, no, kung ano talaga yan hanggang hindi lumabas yung uh, pulboronic video na yan. Pero alam mo, ang talagang gagawin ng P C O O dyan, eh, ookrayin yung authenticity. Pero hindi naman tayo hukuman na kinakailangan eh, maging technical. Ito po ay court of public opinion. Hmm.
Kapag lumabas yung pulboronic na yan, kada Pilipino maghuhusga kung naniniwala sila at hindi, at kung karamihan ay naniniwala, sa tingin ko, wala namang Pilipino na papayag na patuloy manungkulan ang isang tao na nagpupulburon sa pinakamataas na pwesto ng ating gobyerno na po pwedeng maging mitsa sa buhay ng napakaraming Pilipino, lalong-lalo na kung mali ang desisyon na makikipaggera o hindi. So, pero ang aking panawagan, kung totoo naman yan, forgiving naman ang mga Pilipino. Aminin na bago pa lumabas kung totoo. Eh siya lang makakasagot niyan eh.
Pero,
Eh, at saka yung mga malalapit niya mga kaibigan. Pero I'm sure ngayon, nag-uusap-usap na yan kung, uh, kung anong susunod na hakbang na gagawin nila, no? At um, I'm sure, dahil si Maharlika ay nag-confirm ng nakita niya yan, abay, hindi papayag yan na hindi ipapalabas ni Maharlika yan. Di ba? Kasi ngayon, alam natin, may hawak ng video si Maharlika. At alam mo, partner, hindi mo po pwedeng okrayin si Maharlika, no? Dahil bagamat siya ay uh, um, nabawasan na ng viewers sa Facebook. Di ko alam kung meron pa siyang Facebook. Abay sa YouTube, no? Kada broadcast niya at araw-araw siya nagbo-broadcast, hindi bababa sa one hundred thousand ang viewers niya, no? Mm. Sa one hundred thousand niya, na po pwede magtrumpeta kung anong mga sa nasasabi ni Maharlika, no? Eh, isang palabas lang ni uh, Maharlika dyan, may mga one hundred thousand na po pwede mag-share at one time. At yung one hundred thousand, another one hundred thousand. So in due course, lahat ng Pilipino mapapanood yan. So dapat kayo pa lang, magdesisyon na ang presidente. Kung totoo yan, aminin, humingi ng tawad at magpakita na siya nagbago na. Kung totoo. Eh kung hindi naman totoo, eh, eh malalaman natin at lalabas at lalabas talaga yan. The truth shall set him free. Pero mayayanig po talaga ang sambayanan kapag yung pulboronic video na yan ay napalabas. Niya in-address yung issue. Ang sabi niya, naalala niyo yung siya'y palipad sa isa sa, hindi ko na maalala kung saan, napakadami na niyang biyahe, eh, no? Hindi ko na uh, masundan, no? Para halos lahat ng bansa sa daigdig na bisita na niya. <laughs> Pero anyway, nung isa sa paalis siya at siya ay nagkaroon ng uh, press briefing bago umalis, eh sabi niya, kung maalala kong tama, I will not even dignify that with an answer. Eh, naku, Mister President naman, ang dami-dami nagsasabi naman talaga na uh, may mga pagkakataon na nakita nila na gumagamit kayo, no? So, dapat sana sinagot. Ang sagot lang naman dyan, okay, gumamit ako nung ako'y bago pa magpresidente, pero nagbago na ako. O, di ba? Pero, you know, marami naman talaga tao na gumagawa ng uh, hindi karapat-dapat ng kanilang kabataan, no? Pero titignan nga natin kung kailan yung pulveronic video na yan, kung maipalalabas, kung ito ay bago o ito ay luma, no? Uh, pero tingin ko kung luma yan, eh, mapapatawad naman siya, no? Pero kinakailangan <laughs> siguraduhin niya na wala talagang impluwensya ngayon na siya ay nasa pinakamataas na katungkulan sa ating bayan. Eh ako naman ay nagsimula ng diskusyon na yan kasi it's a matter of time, lalabas at lalabas talaga yan. Nung sinabi ni Maharlika ang nakita na niya, ah, tingin niyo, hindi lalabas yan ni Maharlika? Lalabas at lalabas yan. So, Kinakailangan paghandaan na. Ako naman nagmamahal dito sa ating bansang Pilipinas. Ayaw ko na magkakaroon ng pagkakagulo. So sa akin, ang apila, kung totoo, aminin na at humingi na ng tawad. No? At siguro, do the honorable thing. Resign. Wala nang linlangan. Wala nang, you know, paligoy-ligoy pa, no? Call a spade a spade. Pero yun nga po, no? Dahil hindi tayo natututo sa kasaysayan natin at isa na ako doon na sumunod kay V P Sara na talagang uh, nakipagtambalan sa, ah, pa, sa isa na namang Marcos. Ayan, totoo nga to, sino nag-destabilize sa administrasyon niya kundi siya mismo. Tayo lahat maghuhusga. Honorable Filipino people, you will become a judge soon kapag lumabas na itong pulboronic video. At kayong magdidesisyon, stay or leave, pagdating sa ating empleyado na pinakamataas na empleyado ng ating gobyerno. At kapag si Juan de la Cruz ay nagdesisyon na kumbinsado siya sa katotohanan ng video at hindi karapat-dapat manatili ang presidente, magdidesisyon siya sa ayaw at sa gusto ng presidente. Ganyan naman ang maganda sa demokrasya natin. Ikaw nga ang pinakamataas na opisyales ng bansa na merong napakatinding mga kapangyarihan. Pero ang lahat ng kapangyarihan mo galing sa taong bayan, at kapag ang taong bayan ay nagdesisyon na ikaw ay not fit for office, magdedesisyon ang taong bayan. Part two po ng nineteen eighty-six, mauulit muli ang kasaysayan. This time, taong bayan ang maghuhusga. At kapag ang taong bayan ay naging convinced na totoo ang pulboronic video, lalabas at lalabas muli sa lansangan ang taong bayan dahil magdidesisyon niya. Kung magdidesisyon sila kung dapat manatili o hindi ang presidente.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansikalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Nakakalungkot.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal namin
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito.
Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.